Today's video mga guys, magko-construction worker naman tayo ngayong umaga, Sabado. Sabado ngayon ay November 18, 2023. Alright, start na tayo lahat yan. Hahakutin ko papunta sa sasakyan. Alright, so antabayanan nyo lang. Kaya kakayanin ko lahat yan, kahit mabigat, kakayanin ko para ipakita sa inyo na ang ating trabaho ay hindi basta-basta. Okay? Ayan. Graba at tiles yan, yung the rest niyan, ayan, mga biyak-biyak na tiles. Ayan, tapos ito naman sa kabila, mga graba na sobra. Okay? So dyan lang kayo, tabay lang kayo mga guys. Di baling mahirap mga guys. Mabigat na mabigat para pakita sa inyo mga guys, no? Para i-motivate ang mga sarili nyo na wala tayong pinipiling trabaho. Kahit papa-construction man, kaya natin gawin yan sa hirap ng buhay. Kailangan ng challenge. So let's go, let's go. Yes, super bigat. Dalawa pa lang. Andun na yung sasakyan natin sa kabila sa labas. Hindi natin pwede mapasok dahil garahe ito. Alright, so nakadalawa na tayo. Dalawang sako na tayo. Ito naman ay simento. Simento ito. Bigat! Woo, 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 woo.
Ayan, tingnan nyo mga guys, ang aking kamay. Puro semento ito. Ayan, so aside doon sa mahirapan nating kamay, madudumihan, mapapagod tayo. Bukod sa mapapagod tayo mga guys, malalanghap natin ang semento diretso sa baga natin. Pero alam nyo mga guys, kaya-kaya yan. Hindi tayo nag-give up sa mga hamon ng mga pagkakataon, mga activity natin within this day. Sige lang, kahit hinihingal. Mamaya-maya, alam nyo ba mga guys, mababasa yung damit ko, mapapawisan ako. At the same time, itong pinaka-worst case scenario. Mapapawisan ako sa kabuhat ng mga graba na yan at semento tiles, no? Tapos sa loob ako ng sasakyan mamaya, papawisan yung damit ko. Diba? Ah, kanina pa? Kanina pa?
Wala na ako eh. Ay, Jerome!
So, yun nga, nakarami na tayo, nakarami na tayo, di ba? O, yan. Hindi na natin mamalayan ni mamaya. Mukha lang siyang maliit, tingnan dahil malayo ng mga guys. Pero super bigat niyan. Lagay natin 25 kilos bawat sako niyan. Sobrang bigat. Ah! So yun mga guys, dahil pinagtiyagaan natin hakutin ang ating hakutin ng mga bato. Ayan, konting-konti na lang. So alright mga guys, let's go na.
So, dapat natin yung tandaan mga guys, ang pagod ay nandyan na yan lagi. Sa importante mga guys, kumikita man tayo basta sa malinis na paraan. Ngayon mga guys, kung napapagod tayo, eh, isipin natin, huwag yung pagod. Isipin natin na nag-exercise tayo. Okay? Grabe naman ang bigat-bigat, pero kinakaya ko pa rin. Ayan, dalawa na lang ating buhatin. So, alright, natapos na natin. So, kumita na naman tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan lang. Diba? Ganun lang kadali. Simpleng pag-bubuhat lang. Kumita tayo ng ganito. At the same time naman guys, eh, sa malinis na paraan, di baling medyo nakakapagod ko. Yeah. O, so yun mga guys, kung nagustuhan nyo yung aking palabas, mga guys, mamaya gagawa tayo ulit kung paano natin itatapon na naman yun. May paglalagay naman tayo na mga guys ng ating mga binuhat. Kinarga natin ngayon, so mamaya i-unload na naman natin. Kaya mga guys, maraming salamat sa inyong nakakahinga lang, nakakapagod. Maraming salamat sa panonood. And have a good day. Sir Kylie Simons of United States of America. How are you? And be careful always while you're in the ocean. Alright? So keep on watching and thank you as always. Have a good day.